Nak, kaon na didto. Toy akong giluto nga sudan. Tuas lamisa. Oh, sa may sudan. Atong sudan, nak, sardinas. Sardinas na pud, ma? Puro lang sardinas. Gahapon sardinas. Okay, ayo pamilig sudan, nak, kay maura man ay akong napalit. Nag-anak-anak ka? Kahuman pakanon lang minimog sardinas? Kay kaon na lang god, ayaw na pamili. Ikaw gikan ka sa laag, di ka gani masugo dinhi sa balay, kahuman karon mamili kag unsay masudan. Kung ingon ana naman lang, di ko mukaon oy, may pagmulakaw ko. Sige, lakaw. Kay di ka man po diri makatabang sa trabahoon sa balay. Lakaw, ayaw diri magbahis-bahis ka.